Pag gira yan, meron talaga, meron matatamaan dyan. Pero, alam ko, alam nyo, that this war is war. Hindi ka pwede mag-wage ng anti-drug campaign kung hindi ka makipaggera sa mga sindikato. Ano, bibibihin mo yung mga pusher, bibibihin mo yung mga drug trafficker, yung mga drug lord.
<laughs>
So,
Mm.
kayo, kung ikaw pulis ka, binabaril ka ng drug offender, ng sindikato, hindi ka lalaban. O, so yun nga, mayroon nga namatay sa kanila, 700 plus during this administration, di ba? So, hindi mo talaga masasabing bloodless na wala. Otherwise, kung sabihin mong bloodless, wala kang ginagawa.
Bloodless kung wala kang ginagawa. <laughs> Eh, baka tropa, di ba? <laughs> Ayan, oh. Ito nga yung interview kay General Bato. Eh, tinamaan nga naman yung dating administrasyon ni Presidente Digong sa zona ni sa Union. Kasi nga naman, eh, pinopromote yata nito ni Presidente Marcos yung bloodless drug war daw eh. Nasabi niya, eh, ano kayang balak niyang gawin sa mga drug lords na pag pinagbababaril yung mga pulis na nga <laughs> tinatadtad na ng bala ng mga drug lord na yung mga pulis mo, eh, bloodless ka ba? <laughs> Di ba? Kaya nga war, sabi nga ni Bato, kaya nga war eh. Ibig sabihin, pag war, may ano talaga yan, mayroong pisikalan dyan eh. Ano naman si Presidente Bongbong ay gusto yata makipag <laughs> kurutan lang sa mga drug lord eh. <laughs> Di ba? Wala sa hulog, wala sa hulog tong ano na. Ito, pakinggan natin tong buong interview kay General B. <laughs> General Bats.
No extermination.
Yeah.
So, para bang pinapalabas niya yung previous government, previous administration is puro extermination ang ginagawa.
Mhm.
Kung puro extermination, eh, ba, Paano, ano nangyari doon sa 1.6 million na nag-surrender? In-exterminate ba namin yun? Hindi naman. Paano, ano nangyari doon sa 130,000 na arestado na nakakulong na sa mga kulungan na hirap na hirap tayo magbinti ng kulungan dahil punong-puno na ng mga arestadong mga drug offenders? In-exterminate ba natin yun? Hindi naman.
So parang
Yun lang pa lang, para bang dandahan siya naniniwala na sa narrative ng mga gustong siraan talaga ng husto yung drug war, kung gano'n na no extermination. So bakit ito bang administration na ito ngayon nila, wala pang namatay sa drug war? Eh, mayroon mang sinabi sa nagpa-fact check na 700 plus ang namatay. Di ba? Oh, so ibig sabihin, extermination yun.
Pero Senator Bato, ang claim po niya doon sa kanyang SONA ay bloodless drug war.
Yes.
Yun yung phrase niya doon, Senator.
Oo, nasaan yung blood nung 700 na namatay? So, paano pala yun? Natunaw ang blood nun nung 700 na namatay during this administration. You cannot claim ano, totally and absolutely kaya yung kiniklaim natin na ganyan bloodless. Because when you say war, pag gira yan, meron talaga, meron matatamaan dyan.
Oo, tama yun.
Kaya
Gira. <laughs>
alam ko, alam nyo, that is war eh, war. Hindi ka pwede mag-wage ng anti-drug campaign kung hindi ka makipaggera sa mga sindikato. Ano, ibibibihin mo yung mga pusher, bibibihin mo yung mga drug trafficker, yung mga drug lords. So,
Mm.
eh ngayon, kung ikaw pulis ka, binabaril ka ng drug offender, ng sindikato, hindi ka lalaban. O, so yun nga, meron nga namatay sa kanila, 700 plus during this administration, di ba? So, hindi mo talaga masasabing bloodless na wala. Otherwise, kung sabihin mong bloodless, wala kang ginagawa.
Yun, ang malupit doon. <laughs> Bloodless talaga kung wala kang ginagawa. Diba? <laughs> Eh, baka naman tropa. <laughs> Yun ang maano ron, matigas doon, di ba? Matigas na pagkakasabi. Kung wala kang ginagawa, magiging bloodless talaga yan.